Dito naman tayo sa INGCO. Kay INGCO. Ah, tara, pasok tayo. Ay, kay INGCO. Ito dito po si INGCO po, sir. Ah, may mga kung gusto niyo bumili ng contracto, construction tools, pang bahay, mga tools, dito po natin makikita sa may INGCO. INGCO Tuktukan Guiguinto. Ito yung mga items po nila. At yan. Yan po. Yan. Pili na po kayo. Ito po ay yung mga air. Tapos ito yung mga nasa ano, nasa may yan, sa may water pump. Yan. May mga helmet po sila. Ito. Yan po. Yan. May mga tools po sila. Yan. Ito, ito mga tools. Sa mga contact, pang kontakto, pang construction tools, dito tayo makikita. Dito natin makikita. Kaya dito lang po kayo pumunta sa INGCO, no? Mga mura po dito. Uh, meron tayo sa mga tools, sa mga ito parts ng ganitong INGCO. Yan. Yan po. Meron po tayong mga martilyo, yan. Sa construction, sa construction po, sa construction, sa mga yan. Yan po, yan po. Yan. Materials po tayo, yan. Dito na po mumura tayo dito. Ang location nito sa ano lang, Gigin, Tuktukan, Guiguinto, Bulacan. Sa may ano, sa may tawag dito sa may Guico Building, P C lang. Natin maraming bumibili. Yan. Yan guys, yan. Yan ang maganda nating mga sweets lady. Yan, yan po. Yan, yan. Kaway kaway. Yan po ang mga materials po nila, mga barina po. Dito po, mamumura po rito.
Uy, bawal mag, mag, ano, mag-video.
Yan. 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 Kaya dito lang po, pag gusto nyo bumili po sa mga sa pang-construction, dito lang po kayo pumunta sa INGCO Tuktukan Guiguinto. Maraming salamat. Bye.